Walang ya guys, napuyat ako kagabi. Kasi may nangyayari sa lobby ko na hindi ko inaasahan. So ayan pa, nag-start ako. Pinakaunang game ko guys, panalo po agad. So nag-start ulit ako pre kasi gumaganda eh. Ayan, panalo ulit guys. Ang titino ng kakamping binibigay sa akin ni Moonton. So itong pang third game ko, 6 minutes pa lang, nag-concede yung kalaban. So panalo ulit par. Walang ya, ano to? Hindi ako sanay Moonton, ano nangyari sa lobby ko? Inayos na yata. Ayan par, oh, panalo ulit. Gagi, dire-diretso panalo ko guys. Inaabot ako ng alas 5, napuyat ako dyan. Ayan, panalo ulit par. Walang ya, ano to? So epic one ako agad guys, ganun-ganun lang. Ayan, oh, 5 win streak. So syempre, ginanaan ako. Inabot ako ng alas 6 ng umaga. Ayan, panalo ulit. Dito may libre tayong 1 star oh. So dalawang star yung binigay. So 6 win streak. So ngayon par, 2 more to go. Dalawang star na lang, legend na tayo. Panalo ulit guys. O isa na lang. Eto na. Nanalo ulit. Kasi akala ko matatalo na eh. Kasi win streak pre. So sabi ko rito, magpapa-legend lang ako at matutulog na ako. Alas 6 na ng umaga yan guys. Diyos ko po, inabot ako ng ganong oras. Natuwa ako eh. Ngayon lang nangyari sa akin to eh. Ngayon, binigyan na ako ng mga ganitong kakampi. Ayan o, si Joyco 23. Yung isa, buong pangalan pa nilagay. Si Ian Estremos Delphi. Shoutout po, boss. Naubusan kaya yata ng IGN. Ayan o, gumamit pa si Joyco ng bagong hero. O dito guys, may Sushin. So nag-Harley na ako dyan kasi pang-counter ko talaga sa Sushin to guys. Kaso, may Floryn. Ayan o, meta hero namin guys. So Haya, Granger, tapos yung bagong hero. Meta yan eh, yung bagong hero kung marunong ka. Kung hindi ka marunong, eh meta nga yan. Ito para yung Haya, ang cute oh. Patay na sa'yo eh. Ikaw papatay eh. Multi sa minions. Lala. Isa na lang eh, legend na ako. Ayusin nyo na nang makatulog na ako. Kawawa talaga sa inyo. Kaya ubos ang kampe. Bali wala yung win streak ko pag hindi ako nag-legend. Mas mahirap itulog ang huling talo guys. Tandaan nyo yan. Dito inabangan natin yung win guys. Magti-turtle na yun eh. Dito sakto. Nadali natin low HP. Okay, hindi makaka-turtle. Parang hindi ko ramdam yung Hayabusa eh. Ayan oh, ikot ako ng ikot dyan oh. Ginagawa ko lahat. Manalo lang guys. Okay, patabayin nyo yung Aldous. Kakabuhay lang ng bagong hero. Patay na naman. Oh. Killing spree na yung Aldous guys. Mahirap pa naman pigilan ng Aldous pag late game na. Gagi, nandito pala yung Gwyn. Patay to. Nice one. Bawi tayo, bawi tayo. Yan. Sama-sama lang. Nako, yatap na naman ang bagong hero guys. Si Joyco, 23. IGN pa lang kasi, alam mo na eh. Dito naman, patay na sana yung Sushin. Pag flame shot ko, lumabas yung farm. Ang daming oras at panahon para lumabas yung farm. Yung mismong nag-flame shot pa ako. Napakamalas. Wala na. Yung swerte ko naubos.
Pinalitan ng malas eh, oh. Binigyan ka na ng kakamping ganito eh. Pa-legend na yung tao, matutulog na oh. Pinasarap lang pala. Mahirap pa naman matulog guys pag talo yung huling game. Alam nyo ba yun? Gets nyo ba ako? Ito, patay ito pre. Patay yan, gago, may Aldous. Wala, UP tayo dito. Ayan na nga. Ay, gago, bagong Aldous. Guinevere pala yun. Ayun pala yung Aldous. <laughs> Nako, pid na kakampi. Wala na. Tanggap ko na mga idol. Pantulog na talaga, manalo matalo. Okay, patay sa akin yan. Nakakasura yung Sushin eh. Kaya nag-garlic tayo. Ayan, siya susurahin natin ngayon. Ay, pare, nakakabawi. OP din ang bagong hero guys, no? Kung marunong ka nga. Kung hindi ka marunong, wala din yung kwenta. Ayan na, nakakabawi na kami. Mukhang makaka-legend ako, pre. Tuloy-tuloy lang, tuloy-tuloy lang. Gagong taba nung Aldous. Ah, micro sa akin to. Micro kay W4knu yan, guys. Balikan natin yan. Hindi ko titigilan yan. Kaya ko pang patayin yan eh. Malambot lang yan eh. Taba naman yan. Wala, pinataba nyo eh. Eh nga, testingin nga natin guys kung mataba ba talaga to. Di ako bumabawas ah. Gago, one hit. Gago, inanit ako. Paano hindi tataba? 8-1 pala yung standing ng Aldous. Tignan mo standing na kampi ko. 1-4, 1-3, 0-4. O, tignan nyo ulit guys. 1-4, 1-4, 4-6, 0-5. Nainisip pa yung Lucas. Hindi yata Lucas eh. Pulgas yan eh. Ikaw nagpataba sa Aldous, tapos sisisihin mo yung core. Kawawa sa'yo. Si Joyco 23 nga pala yun, no? Wala, walang kalaban-laban ng mga kakampi. Tignan mo naman. Walang tataba na eh. Gago, wanit na naman. Ayan na, si Mr. Hayabusa. Pagbagsak niya, mawawala yan. Di pa tapos yung ulti nung Haya, patay na eh. 11-1 yung Aldous, oh. Apat na item na. Kahit ma-full item ako dito, hindi talaga kaya to guys. Yung Aldous lang, mahirap na eh. Naudlot pa nga oh. Isa na lang eh. Legend na ako eh. Tatapusin na ng Aldous oh. Ayaw nyo pa mag-dep? Ay, wawanitin daw ako nito guys eh. Tingin nga. Tingin. <laughs> Ay! Gusto mo? Bumili ka. Ito pa oh. Ay! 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 <laughs> Inang ina nyo. Sayang puyat sa inyo. Legend na ako eh. Gusto ko na mag-legend. Totoo talaga yung sumpa eh, no guys? Pagka na-win streak ka, bibigyan at bibigyan ka talaga ng isa ni Moonton eh. Buti na lang may protection tayo dito, par. Palaging gumamit ng protection para iwas konsumisyon. Ayan, no? Salamat, Moonton. Naligtas yung isang star ko.
Wala. Tignan mo naman, parang Kakampink binigay. Pagkatapos mo mag-win streak, 5, 8, 1, 6, 1, 6, 2, 6. Ayoko na. Matutulog na ako, napuyat na ako.
Oh.